Maayos na welfare mechanisms at mas mahigpit na pamantayan Ws at ibinahagi ang pagpapatupad ng Enhanced Reform Program for Filipino Domestic Workers. Layunin nitong tiyakin ang disenteng trabaho, mas maayos na welfare mechanisms at mas mahigpit na pamantayan laban sa illegal recruitment. Kabilang sa mga pangunahing reforma ang pagtaas ng minimum wage mula $400 tungo sa hindi bababa sa $500, pagpapatupad ng Know Your Employer Protocols, Digital Welfare Monitoring System, taunang medical check-ups at whitelisting policy para sa ethical recruitment.
Isang magandang magandang balita to para sa mga kapwa natin OFW na nagbabalak o na magtrabaho papuntang bansang Qatar dahil yung minimum wage na $400 ay gagawin ng $500. So napakagandang balita to at sana mga kababayan natin sa nagtatrabaho na sa bansang Qatar ay magandang balita ito para sa inyo dahil matutupad na yung mga nagwi-wish dyan na tataas yung sahod nyo. Actually, yung minimum wage na $400 ay magiging 500 na yan. Ayan ang magandang balita na ipinunta ni Sir Leo Cacdac sa bansang Qatar. So panoorin natin ang balitang to. Let's go. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko, like, share, subscribe at pakipihit na rin yung notification bell para update ka lagi pag meron akong mga bagong videos. Here we go. Panoorin natin.
Pulong sa Doha, Qatar, sina Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac at Minister of Labor ng Qatar na si Dr. Ali bin Said bin Samik Almari upang palakasin ang bilateral labor cooperation, partikular na para sa proteksyon ng mga karapatan at kapakanan ng Filipino domestic workers. Ipinahayag ni Cacdac ang pasasalamat sa Qatar sa pagtanggap sa mahigit 230,000 OFWs at ibinahagi ang pagpapatupad ng Enhanced Reform Program for Filipino Domestic Workers. Layunin nitong tiyakin ang disenteng trabaho, mas maayos na welfare mechanisms at mas mahigpit na pamantayan laban sa illegal recruitment. Kabilang sa mga pangunahing reforma ang pagtaas ng minimum wage mula $400 tungo sa hindi bababa sa $500, pagpapatupad ng Know Your Employer Protocols, Digital Welfare Monitoring System, taunang medical check-ups at whitelisting policy para sa ethical recruitment. Sa panig naman ng Qatar, tiniyak ni Minister Almari ang kahandaan nilang makipagtulungan sa Pilipinas upang igalang at pangalagaan ang dignidad ng Filipino domestic workers. Kasabay nito, nagpahayag din ng suporta si Chief Executive Kholoud Saif Al-Qubaisi ng Qatar Workers Support and Insurance Fund para sa insurance claims, reintegration projects, livelihood at entrepreneurship training at emergency assistance mechanisms para sa mga OFWs.
So, yun, napakagandang balita nga to para sa mga kapwa natin OFW na nagtatrabaho na sa bansang Qatar, magbabalak pang magtrabaho sa bansang Qatar dahil yung $400 na minimum wage ay gagawin na sa $500. So, tulad ng sabi ko, isang napakagandang balita to dahil malaking bagay na rin yung $100 na may dadagdag, di ba? So, sana yan ay pinuntahan mismo ni Sir Leo Hans Cacdac. Sana ay hindi lang yan sa bansang Qatar, yung puntahan din niya na personal. Sana yung mga karatig bansa pa dito sa Middle East, sana bisitahin niya lahat yung mga bansa na kailangan talaga dagdagan yung minimum wage dito sa Middle East. So ito, nauna na yung sa bansang Qatar at yan yung maganda talaga sa mga opisyalis natin talagang pinupuntahan para sa ganoon, mas maganda na personal nilang makakausap kung sino man ang kanilang makakausap sa kanilang mga plano. Dahil sa katotohanan minsan, kapag ikaw ay isang OFW, ang dami nagsasabi na pagdating mo sa bansa na yung pupunta na hindi naman susunod yung sweldo na pinirma mo sa kontrata. Pero minimal lang naman yung nangyayari na ganito. At pero marami yung nagsasabi na sana lang matupad kung ano man yung kontrata na pirma mo sa Pilipinas ay ganun din yung kontrata na dadatnan mo papunta sa ibang bansa. So napakagandang balita ito. At salute kami sa iyo, Sir Leo Hans Cacdac. So sana lang, tulad ng sabi ko at sabi ng iba pa, sigurado kapag may mga nakapapanood din dito na nagtatrabaho sa gitnang silangan o sa Middle East, napakalaking bagay na yung $100 na idadagdag sa minimum wage ng isang kasambahay abroad. So ito nga, tulad ng sabi ko, yan yung maganda talaga na pupuntahan mismo ng gobyerno natin at makipag-usap ng masinsinan kung sino man ang dapat nilang kausapin. Para sa ganon, magiging opisyal yung pagdadagdag din ng sweldo at malaking bagay ito para sa mga kapwa nating OFW dahil ang magtrabaho sa bahay is hindi naman madali. Talagang mahirap din. Talagang mahirap din. Mapapasana all na lang dito yung mga iba nating kapwa OFW nagtatrabaho sa Middle East o sa gitnang silangan. Dahil tulad ng sabi ko, malaking bagay na itong $100 may dadagdag sa kanilang minimum wage na dati ay $400. So, sana nga lang mga kababayan ko sa Qatar ay may patupad lahat itong adhikain ng gobyerno natin na tataasan ng minimum wage o sweldo ng mga kasambahay o nagtatrabaho sa Gitnang Silangan, particularly sa bansang Qatar. So, good news ito para sa inyo mga kababayan. So, ingat kayo lagi. Maraming maraming salamat sa iyong pagsama at ako pala si Ronnie, kasalukuyang isang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe at kita-kits sa masunod kong videos. Again, have a nice and great day to all of you.